Yung online recruitment scams sa mga manggagawa na Pinoy patungo sa ibayong dagat ay pangunahin pa ring rason uh, ng uh, Department of uh, Migrant Workers doon sa mga uh, nabibiktima ng mga kababayan po natin. Kaya naman, maging ang uh, iba't ibang hakbang ginagawa na, pati itong uh, motu proprio surveillance ay ipapatupad ng naturang tanggapan laban doon sa mga nambibiktima. May balita si Bombo Grant Hilario.
Inamin ng Department of Migrant Workers na pangunahing problema pa rin ang talamak na online illegal recruitment at scams na nambibiktima sa mga Pilipinong nais lamang magtrabaho abroad. Ayon sa Undersecretary ng Kagawaran na si Attorney Bernard P. Olalia, tuloy-tuloy kasi ang mga dumudulog sa kanilang tanggapan na nagrereklamo at humihingi ng tulong matapos mabiktima sa iba't ibang mga social media platforms. Kaya naman, sila'y lubos na nababahala sapagkat ani pa niya, mayroon pang ilan na umiiyak habang tumatawag sa kanila upang isumbong ang panlolokong naranasan sa mga illegal recruiters.
Ako, ang online scam ngayon ang number one, ano, uh, araw-araw meron tayong legal assistance office sa M W P B at uh, marami tayong uh, kababayan doon ang umiiyak at uh, kung papakinggan mo yung istorya nila, maaawa ka. Kaya tayo po ay talagang aktibo para na sa ganun mabawasan yung mga uh, nagva-violate at uh, maiwasan nga na maging uh, biktima yung ating mga kababayan.
Dahil dito, ipinatutupad ng Department of Migrant Workers ang kanilang mas pinaigting na pagmomonitor sa mga kahina-hinalang posts online. Dagdag pa ng naturang Undersecretary, ipinaiiral ngayon ng kagawaran ang motu proprio surveillance upang lubos na matutukan at maibsan ang posibleng pagdami pa ng mga mabibiktima.
Proactive po tayo. Hindi na po natin inaantay na merong mga magko-complain, hindi na po natin inaantay na merong pupunta sa atin, no? Kami po ay nagka-conduct ng motu proprio surveillance. Pag sinabi po ng ating motu proprio surveillance upon our own initiative, whether it's a digital surveillance or an actual and physical surveillance. Kasi alam niyo po, ang social media ngayon, ang medium of uh, uh, illegal scam, no? Yung online scam kung tawagin natin na napakarami nabibiktima.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!